News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Headlines.
Ang China sinisi ho ang Pilipinas sa pinakabagong komprontasyon nito sa Ayungin Shoal.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, nawawalang marino sa pagbomba sa MV Tutor sa Red Sea na kilalang residente pala ng Tobias Fornier.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Pilipinas tiniyak naman ang suporta sa mga hakbang para ho sa peaceful resolution sa Gaza.
Brigada Balita Nationwide.
Pangulong Marcos, wala pang itinatalagang OIC ng Department of Education.
Brigada Balita Nationwide.
Suspended Bamban Mayor Alice Guo nais namang ipa-deport dahil ho sa pamemeke ng birth certificate nito.
Brigada Balita Nationwide.
At Special Investors Resident Visa Program ginagamit umano ng Chinese nationals para daw ho makapagbenta ng mga smuggled na produkto, ayon ho yan sa isang mambabatas.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila, Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Biyernes, mga kabrigada, June 21, 2024. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sinisisi ho ng Chinese Foreign Ministry ang Philippine Navy sa nangyaring komprontasyon kamakailan sa pagitan ho ng mga sasakyang pandagat ng Pilipinas at ng China Coast Guard malapit ho riyan sa Ayungin Shoal. Nabatid na may mga hawak na patpat at palakol ang mga Chinese sailors sa pinagtatalunang karagatan. Iginito ng tagapagsalita ng Foreign Ministry ng China na si Lin Jian na ang Renai Jiao o Ayungin Shoal ay bahagi ho ng kanilang teritoryo na ilegal na pinasok ng mga Pilipino ng walang pahintulot. Saad pa nito, isang matinding probokasyon at walang anumang katwiran ang ginawa ng Pilipinas na siyang dahilan para umaksyon ang mga Chino. Maalalang inakusahan ng Armed Forces of the Philippines ang China na hinaharas ang mga sasakyang pandagat ng mga Pilipino maging ang pagsakay sa mga bangka, habang ang mga Pilipino ay naghahatid naman ng mga supply sa outpost ng militar sa Ayungin Shoal noong June 17.
Brigada Balita Nationwide.
Hinimok naman ng ilang mambabatas si Pangulong Bongbong Marcos na ipatawag na i-convene ito nga pong National Security Council kasama na rin ang mga dati pang Pangulo ng bansa upang ipakita raw na ang Pilipinas ay nasa heightened level na matapos nga ho yung panghaharas ng China sa mga Pilipino sa Ayungin Shoal. Sinusulong ho ito ni Senador Francis Tolentino batay daw ho yan sa Executive Order No. 115 na inilabas noong 1986. Sa ilalim po nito, nag-uutos ho yan sa NSC na suriin at pag-aralan ng lahat ng impormasyon, kaganapan at mga insidente na nagbabanta ho sa seguridad at katatagan ng ating bansa. Bukod nga po sa mga members ng NSC, sinabi pa ni Tolentino na dapat kasama rin sa pagpupulong ang mga dating pangulo at mga respetadong pinuno bilang may mga karanasan na sila kung paano tugunan ang mga nangyaring insidente. Anya, kabilang daw sa mga paksang dapat i-consider nito ay ang kahulugan ng salitang armed attack sa ilalim ng Pilipinas at maging ang Mutual Defense Treaty kasama naman ang Amerika.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Nawawalang marino sa pagbomba ho sa MV Tutor sa Red Sea, nakilalang residente ho ng Tobias Fornier mula ho dyan sa Brigada News FM Antique. Si Brigada Jeline Kim Sernicula sa detalye. Brigada Jeline, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Na-identify na tubong Diklom Tobias Fornier Antique ang marinong Pinoy na dineklarang missing matapos ang pamumomba ng Houthi Rebels sa barko na MV Tutor habang naglalayag ito sa Red Sea nitong Hunyo 12, 2024. Ayon sa ulat, ang tinutukoy na Pinoy seafarer ay kinilala kay Nixon Asejo, 55 anyos, second engineer ng nasabing barko at kasalukuyang nakatira ang mga anak nito sa Malabon. Sa ngayon, may arrangement na ang kanyang pamilya at Overseas Workers Welfare Administration o OWWA pati na rin ang pinagtatrabahuan nitong maritime company para sa mabilis na paghahanap sa kanya. Samantalang nagtitiwala naman ang pamilya nitong buhay pa si Nixon at nakatakas bago pa man bombahin ang barko. Matandaan na sa 22 mga seafarers na sakay ng MV Tutor, 21 sa mga ito ang maswerteng nakaligtas, samantalang si Asejo naman ay nireport na missing. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jiling Kim Francisco Sir Nicola ng 104.5 Brigada News FM sa Antique, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Pilipinas naman tiniyak huyong suporta sa mga hakbang para huyan sa peaceful resolution sa Gaza. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Kinilala ng Pilipinas ang United Nations Security Council para sa pagbalangkas nito ng isang resolusyon na nagbibigay diin sa pangailangang matugunan ang lumalalang krisis sa Gaza. Sa isang pahayag, sinabi ng Department of Foreign Affairs o DFA na pinatitibay ng resolusyon ang commitment ng international community sa pagpapanatili ng kapayapaan at katatagan sa rehiyon. Kaugnay nito, binigyang diin din ng bansa ang apela nito para sa agarang ceasefire, ang ligtas na pagpapalaya sa mga hostages at ang malayang pagde-deliver ng humanitarian aid sa mga tao sa Gaza. Sa huli, tiniyak ng DFA ang suporta nito sa mga hakbang na naglalayong makamit ang mapayapang resolusyon sa conflict sa Gaza. Handa umano ang bansa na tumulong sa mga inisyatibo na magpapabuti ng katatagan, seguridad at kapayapaan sa rehiyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala, si Pangulong Marcos, wala pa raw hong itinatalagang officer in charge sa DepEd. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inihayag ng Palasyo ng Malacanang na wala pang itinatalaga si Pangulong Bongbong Marcos na officer in charge sa Department of Education. Ito'y matapos na magbitiw sa pagiging kalihim ng kagawaran ng edukasyon si Vice President Sara Duterte. Muli ring nilinaw ni Presidential Communications Office Secretary Cheloy Garafil na sa July 19 pa ang effectivity ng resignation ni Duterte. Maaalalang personal na inihain ni VP Sara ang kanyang irrevocable resignation kay Pangulong Bongbong Marcos nitong araw ng Miyerkules.
Ayon sa Vice Presidente, maaga niyang isinumite ang kanyang resignation upang mabigyan ng sapat na transition period ang papalit sa kanya. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Naniniwala naman si dating Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo na malaking kawalan sa Administrasyong Marcos ang pagbibitiw ni Vice President Sara Duterte sa gabinete. Inilarawan ho kasi ni Panelo si VP Duterte bilang isa raw sa ilang mga nagpe-perform na kalihim ni Pangulong Bongbong Marcos. Ngunit hindi na rin anya ikinagulat ang desisyon ng Vice Presidente dahil nga ho yan sa mga nangyayari. Maaari rin dumagdag sa desisyon ni Duterte ang umano'y pagkukulang ng Pangulo na ipagtanggol daw siya sa iba't ibang mga issue. Samantala, isa pang dating tagapagsalita nga ho mga kabrigada ni dating Pangulo Duterte na si Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque ang nagsalita rin at sinabi na ang Vice Presidente na raw ang bagong pinuno ng oposisyon. Bagay naman ho yan na kinontra na ng Liberal Party.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ibang balita mga kabrigada, nanindigan ho si Senador Sherwin Gatchalian na dapat lamang na ipadeport sa China si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo dahil sa umano'y pamimeke ng birth certificate at sa napasong visa nito. Ayon ho sa senador, kung hindi ka Pilipino, kailangan mo ng Philippine visa para manatili sa bansa. Ngunit dahil nakansela na ang Special Investor Residence Visa ni Guo noong 2011 ay wala na siyang karapatan para ho manatili dito. Maalalang isiniwalat ng senador na dumating nga ho yung alkalde sa Pilipinas noong 2003. Batay ho yan sa dokumento mula sa Board of Investment at Bureau of Immigration. Nanawagan rin si Gatchalian sa Department of Foreign Affairs na ipawalang bisa na ang passport na inisyu kay Guo. Kasunod nga ho ng mga alegasyon ng pamemeke nito ng birth certificate.
Brigada Balita Nationwide.
Senador naman nanawagan po sa Office of the Solicitor General na kumuha na raw ho ng mga official documents upang magamit sa paghahain ng quo warranto case laban kay Guo. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Kumpiyansa si Senator Win Gatchalian na iisa lang si suspended Mayor Alice Guo at ang nakita niyang dokumento ng Chinese national na si Guo Huaping. Alinsunod nito, nanawagan siya sa Office of the Solicitor General o OSG na siyang pinakamataas na abogado ng Estado na kumuha na ng mga opisyal na dokumento sa Board of Investment at Bureau of Immigration upang magamit na sa paghahain ng Quo Warranto case laban kay Guo. Ang Quo Warranto case ay tumutukoy sa uri ng kaso na ginagamit upang hamunin o patunayan kung ang isang tao ay lehitimong may karapatang humawak ng isang pampublikong posisyon. Ayon kasi sa senador, malinaw namang makikita na may naging paglabag sa birth certificate system sa pagsuri pa lang na ilang beses na late registration na isinagawa ng tatay ni Guo. Kaugnay nito, pinamamadali na ng senador ang OSG sa pagsasagawa nito, lalo na't nalalapit na ang filing of candidacy para sa bagong halalan. Samantala, una nang sinabi ng senador na marapat lang na ipadeport ang nasabing alkalde dahil wala na umano itong hawak na visa para manatili pa sa bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito nga hong Special Investors Resident Visa Program, ginagamit umano ng mga Chinese nationals para makapagbenta ng mga smuggled na produkto ayon sa isang kongresista. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers sa mga kapwa kongresista na amyendahan at i-upgrade ang Special Investors Resident Visa Program na ipinagkakaloob sa mga dayuhan. Ayon kay Barbers, ginagamit na kasi ito ng ilang sindikato ng iligal na droga, money launderers at iba pang kriminal bilang tiket upang makapagtayo ng kuta para sa operasyon sa Pilipinas. Sinasamantalaan niya ng mga individual na may masamang balak ang programang ipinatutupad ng Board of Investments at ginagawang pugad ng iligal na aktibidad ang bansa. Ipinaliwanag din ito na sa Book 5 ng Omnibus Investment Code, inoobliga ng SIRV program ang investors na mag-remit ng hindi bababa sa $75,000 US sa bansa at mamuhunan sa feasible economic activities. Punto ng mambabatas, sa halagang 4.8 million pesos, maaari nang pumasok ang isang miyembro ng sindikato, manatili at ikasa ang iligal na gawain na ikinukubli ng SIRV. Pagbubunyag pa ni Barbers, ang SIRV program ay ginagamit ng maraming Chinese nationals na mayroong retail store sa Metro Manila at iba pang lugar kung saan nagbebenta ng smuggled na murang produkto mula sa China. Ito umano ang mga reklamong ipinarating ng Filipino-Chinese community na may local retail businesses, ngunit kung hindi man lugi ay nagsara na. Sinasabing ang SIRV din ang nagsilbi umanong tiket ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at ng kanyang mga magulang upang makapasok sa bansa noong taong 2003. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong Rescue Emergency Disaster Training Center sa Pasig City, napiling ceremonial venue para huyan sa ikalawang quarter na nationwide simultaneous earthquake drill sa June 28.
Brigada Kath Austria, i-Brigada mo.
Brigada Live Report.
Ang Rescue Emergency Disaster Training Center sa Pasig City ang napiling ceremonial venue sa second quarter ng Nationwide Simultaneous Earthquake Drill na isasagawa sa June 28. Ayon sa Office of Civil Defense, nakatakdang dumating sa Metro Manila ang mga tinatawag na assisting regions upang makilahok sa full-scale exercise. Sila ay ipadadala sa mga itinalagang lokasyon kung saan magtatayo ng alternate emergency operation centers. Ang pagsasanay na ito ay nakabase sa Harmonized National Contingency Plan for Magnitude 7.2 earthquake dahil sa paggalaw ng West Valley Fault na sentro ng NSED. Ayon sa OCD, ang earthquake drill ay mahalagang hakbang upang mapalakas ang kahandaan ng bawat isa sa oras ng lindol at masiguro ang kaligtasan ng publiko. Patuloy namang nagpapaalala sa publiko ang OCD na makiisa at seryosohin ang mga ganitong uri ng pagsasanay upang maging handa sa anumang sakuna. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, lumabas si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Facebook Live video ni Senador Bong Go. Sa gitna ho yan ng mga kumakalat na video na nagsasabing pumanaw na ito. Kumalat nga ho kamakailan ng mga video na may mga hindi totoong kwento tungkol sa umano'y pagkamatay ng dating presidente na ikinabahala ho ng ilang mga netizens. Ayon ho kay Go, ang na nagsilbi hong special assistant ni Duterte nung kanyang pagkapangulo, buhay at malakas pa ang dating pangulo. Saad naman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, siya ay nasa bahay lamang at nagpapahinga dahil siya ay retirado na mula ho sa politika.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, meron daw hong barangay Kagawad mga kabrigada. O kaya naman po, dito naman po tayo sa barangay Kagawad na dating barangay chairman sa bayan ng Pinamungahan sa Cebu, arestado dahil po sa kaugnayan sa iligal na droga. Brigada Iris Atuel Depositario, i-Brigada mo.
Brigada Live Report.
Inaresto ang isang barangay kagawad na dating isang barangay chairman sa bayan ng Pinamungahan sa probinsya ng Cebu matapos itong malusutan ng warrant of arrest dahil sa kasong may kaugnayan sa ilegal na droga. Ang naaresto ay kinilala na si Rabi Yanong Norteza, may asawa at isang barangay councilor ng Barangay Tutay, Pinamungahan, Cebu. Inaresto si Norteza kahapon ng umaga sa Barangay Poblacion sa bayan ng Aloguinsan sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ni Honorable Joneline Hugo Tapia Menchavez, ang presiding judge ng Family Court Branch 59 ng Regional Trial Court sa Toledo City. Ang paghuli sa naturang barangay official ay may kaugnayan sa kasong paglabag sa Section 11 at Section 12 ng Article 2 ng RA 9165 o mas kilala na Dangerous Drugs Act of 2002. In the heart of changing lives, ito si Brigada Iris Atwell Depositario ng 90.7 Brigada News FM Cebu, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Mga kabrigada, dapat pong iwasan yung sobrang pagkain ng maalat na pagkain ng mga kabataan. Maaari ho kasi ang magdulot ng mataas na blood pressure at iba pang problema sa kalusugan sa murang edad pa lamang. Mahalaga na siguraduhin balanse at masustansya ang kanilang mga kinakain, kaya't limitahan ang maalat na pagkain at hikayatin silang kumain ng prutas, gulay at mga pagkain mababa sa asin para po sa kanilang magandang kalusugan. Siguraduhin balanse at masustansya ang kanilang mga kinakain, lalo na ho sa mga kabataan. Isa ho yung paalala mga kabrigada mula po sa Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak and starting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Weather Update.
Mga kabrigada, patuloy ho na nakaapekto ang hanging habagat sa Southern Luzon, Visayas at sa Mindanao. Kaya asahan na hong makararanas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat ang mga nasabing mga lugar. Maaliwalas na panahon naman ang mararanasan sa nalalabing bahagi ho ng bansa kabilang na ang Metro Manila. Pero mataas pa rin ho ang tsansa na magkaroon ng thunderstorms pagsapit ng bandang hapon o gabi.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.
Ever since, kaagapay ko na ito bilang isang local event host, radio DJ, at isang public servant. Imagine if mawalan ako ng boses. No! Big no-no talaga. Ito ang puhunan ko at bumubuhay sa pamilya ko. Sa boses na ito, natutupad ang mga pangarap ko. Ako si Dave Amor, naka-Power Cell Salabat. At kailangan mo rin ito. <laughs> Not recommended for children, pregnant, and lactating women. Mahalagang paalala, ang Power Cell 6-in-1 Salabat Herbal Mix Ginger Brew ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit.
Sarge, good job! Mission accomplished! Uwi na.
Thank you, sir. Excited na nga ako mag-report kay Mrs. eh.
Eh, dapat no retreat, no surrender din ah!
Huwag sayangin ang bakasyon. Proper diet at exercise. Bigyan ng atensyon. At sa tulong ng Drive Max Herbal Dietary Supplement Capsule na may ginseng, ginkgo biloba at tongkatali, aarangkada ang misyon.
Honey, I'm home! Reporting for duty!
O sige nga, attention!
Drive Max Herbal Dietary Supplement Capsule. Available in all leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Drive Max Herbal Dietary Supplement Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Ah, sakit ng ulo ko!
Ang init!
Sa sobrang init, talagang sasakit ang ulo mo. Mag-fast Relax. Tanggal ang sakit ng ulo. Fast Relax. Fast Relax. Ora mismo.
Ibuprofen plus paracetamol is the generic name of Fast Relax. If symptoms persist, consult your doctor.
Ang init, mausok, lahat ay tila ba ang lalim ng iniisip, nakasimangot, busy sa katabi, kunot noo sa taas ng listahan ng mga bayarin. Ang ingay, buhay kalsada nga naman.
Kuya, bayad po.
Salamat! Basta ako, kayod lang ng kayod sa araw-araw. Kampante ako, naka-Power Cells Herbal Capsule ata to. So paano? Bukas ulit?
Mahalagang paalala, ang produktong Power Cells brand ay hindi gamot at hindi maaaring gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Uulan ng papremyo, saya at ligaya. Dahil araw-araw, araw-araw, yes, araw-araw, ibubuhos na ang blessings na deserve mo ka-Power Cells. Wow! We have more to share and tell. Kaya tutok lang sa programang Power Cells Cash Sangga, Cash Andigan Promo. Ready na ba kayo? Get ready in 1, 2, 3, go! Brigada in the heart.